Sulit na sulit ngayon ang mga inflatable pool. Yan ang pampapresko ng ilang pamilyang di afford ang mag-out of town swimming. May paulit-ulit namang paalala ang Task Force El Niño sa publiko. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Beating the summer heat ang pamilya Hamilya sa kanilang inflatable pool. Mas pinili na lamang nila ito kaysa magdagat o mag-swimming pool dahil convenient na, affordable pa. Sa inflatable pool din napili magtampisaw ng pamilya Descalzo ngayong sobrang init. Halos makatulog na nga si ate sa sobrang relax. Sana all. Ang magkapatid namang ito, enjoy na enjoy sa pagsuswimming sa inflatable pool with matching salbabida pa. Pero teka teka, may paulit-ulit na panawagan ng gobyerno sa paggamit ng mga inflatable pool.
Hanggat maaari o hanggat pwede, eh, wag naman po sanang gumamit para makatipid tayo sa tubig. Kasi nga ang inflatable pool talaga is magastos sa tubig, lalo't kung everyday mong gagamitin at papalitan yung tubig.
Ayon sa Task Force El Niño, may pangamba kasi ngayon na magkulang ang supply ng tubig lalo't bumababa ang level ng tubig sa mga dam dahil sa epekto ng El Niño. Katunayan, 19 na bayan at lungsod na sa bansa ang nagdeklara ng state of calamity. Pinakahuling nagdeklara ang bayan ng Paglat sa Maguindanao. Posible raw na madagdagan pa yan. Sa forecast ng PAGASA, bukas 7 lugar sa bansa ang posibleng makaranas ng dangerous level na damang init. Itinuturing na mapanganib ang heat index mula 42 degrees hanggang 51 degrees Celsius. Magdoble ingat dahil maaaring magdulot ito ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Ayon sa PAGASA, posibleng tumagal pa hanggang Mayo ang epekto ng El Niño. Posible namang magsimula ang La Nina o mahabang panahon ng tag-ulan sa Hunyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.